Magandang araw na naman, mga kabutcher. Good luck pala sa mga may interview ngayong parating sa ano, parating ngayong February 28 tsaka 29. Kaya sana galingan nyo tsaka wag kayong matakot magpa-interview sa mga employer kasi puro Indiano lang naman yan, mga kabutcher, yung mga mag-i-interview sa inyo. Wala yung mga tinatawag ng mga galing properly talaga mag-English sila kasi hindi talaga mga taga-Europe yan. Kaya English Carabao lang din yung kaalaman yan, mga kabutcher. Kaya yan lang ang magiging tips ko sa inyo, mga kabutcher. Yung number one na kailangan nyo lang pag-aralan ay yung mga parts ng baka tsaka mga marination. Yan ang ulitin ko, parts ng baka tsaka mga marinated. Kahit yung nandyan na sa atin, kahit wag na yung mga nandito na mga marinated. Tulad yung beef sausage na lang, tsaka tocino, yan lang naman alam natin, tsaka beef barbecue, yun. Basta yun yung sabihin nyo, wag yung sa pork barbecue, chicken barbecue, tsaka beef barbecue na lang, mga kabutcher. Yan ang isasagot nyo. Tsaka kung saan kayong galing na kumpanya dati, sabihin nyo 2 to 3 years kayo may experience, yun lang, mga kabutcher. Kung galing kayong Monterrey, yun ang sabihin nyo, galing kayong Puregold o kaya Save More na mga ano, supermarket, yun lang. Kaya galing kayo sa wet market, sabihin nyo kung nasaan kayong lugar. Sa lugar ng Maynila, for example, kung nasa Maynila kayo, sabihin nyo Quezon City. Pero hindi na alam, sabihin nyo lang sa Manila kayo nagtatrabaho sa wet market. Kung Pilipino man yung mag-interview dyan, kasi minsan may Pilipino dyan na nag-interview na ano, si Gary. Mr. Gary yun. Tagalogin nyo, wag na kayo mag-English-English, mga kabutcher. Kaya yun lang ang mapapayo ko sa inyo. Lakasan nyo, kahit anong lahi man ang mag-interview sa inyo, tibayan nyo lang. Kaya nga sabi nga, kung anong tanong nila, yun sasagutin mo lang. Basta yun ang maano ko sa inyo, mga kabutcher. Itong hinihiwa ko pala ito, isa rin to sa parts ng baka, beef topside to, mga kabutcher. Trinitrim ko kasi nga gagawin ko itong pang ano, low fat cubes, saka low fat mince. Tsaka gagawin ko rin siyang stroganoff, yung parang ano, strip sa atin, mga kabutcher. Kaya tinatanggal ko yung taba kasi nga yung mga customer dito, parang ayaw talaga nila magkaroon ng cholesterol sa katawan, pero malalakas naman kumain. Kaya yan lang ang mapayo ko sa inyo, mga kabutcher. Parts ng mga beef, chicken, yun ang mga pang-interview lang, mga kabutcher. Yan ang interview ng mga butcher. Kaya tsaka good luck din kahit hindi sa mga butcher. Kasi ano yan eh, pang supermarket tsaka department store yung interview. Parang kaya good luck sa inyo. Kaya lakasan nyo ang loob nyo para kahit papaano mapasa nyo tsaka maganda yung maibigay sa inyo na agreement, mga kabutcher, yung offer sa inyo. Kaya galingan nyo sa interview para mataas naman yung mabibigay sa offer sa inyo. Ito pala yung ano na ano sa Lulu Hypermarket din pala akong trabaho. Kaya yun, yung mga interview na para sa Lulu Hypermarket lahat yan. Sa lahat ng branch ng ano dito sa Middle East, sa Qatar, Oman, Bahrain, Saudi, UAE, Dubai, yan, Kuwait, yan ang madidestino nyo dito. Kaya hanggang dito na lang, mga kabutcher. Sana good luck sa inyo, makapasa kayo sa interview. Good luck.